Yon mga boss, laro tayo nitong Chrono Travelers. Dito tayo sa one oh four. Yan. <clears throat> Top up tayo ng first top up mga boss. Turuan ko kayo paano mag ano, top up dito sa Chrono. Yun. Sa mga gusto mag top up mga boss, yan. Ito yung price list natin. Direct message lang kayo sa page natin, BossACE, yun, authorized Unipin reseller. Yun. Pag magta-top up mga boss, kailangan lang ng server saka uh, platform account. Ayan, platform account. Type natin ha. Uh, pakita ko muna. Ayan. Yung first top up natin, hindi pa natin nakukuha. Ah. Ngayon, kukuha nat-, kukunin natin. Okay, type natin tong ano. <clears throat> five two nine seven three seven six. Ayan. Okay, kunin natin tong itong ano lang, mumurahin lang. Okay na. Ayan, lumabas na dito sa akin. <clears throat> Ayun, boom. Ayun. O, di ba? Ang bilis, oh. Pagka-click ko dito, pagka-process ko dito sa akin, ayan. Claim na rin. Di ba? Ganun lang kadali mga boss mag-top up. Yan, claim na natin yung first top up. Nga pala, ito yung price list natin mga boss ha. ten percent discount tayo mga boss. Ano pang hinihintay nyo? Claim na yan. Boom, panis. Uy, gear five. Uy, use na yan. Boom. O, di ba? Doon tayo lupit. Bukas naman raw yung ano. Check natin kung anong pang mga reward. Ba, ayos yun na ito. Use. Ba. Check nga natin kung swerte talaga to. Boom! Aba, merong nakuwang isa. Ayos. Solid na rin yung mga <clears throat> yung reward sa first top up. Ay, ito pa. Daming reward mga boss. Boom! O, di ba? Pang hinihintay nyo. Uy, ito pa. Ba? Daming reward pala pag first top up mga boss ha. Oh, dapat pala inabot natin ng one thousand two hundred eighty oh. Para sulit pala. Pero ayos na yon. Yan. Claim muna natin. Claim natin muna lahat ng lahat ng reward na pwedeng makuha. Um, Ayos, solid. O, diba? O, top up. <clears throat> Ayan o, may ano na tayo. Magkaiba pala tong diamond na tong sa taas at yung diamond na isa. Parehas silang ano, parehas lang silang blue diamond. Pero magkaiba yata sila ng gamit. Kaparehas to ng ano eh. Uy, ayun na, boom. Kaparehas to ng sa ano, sa nilalaro kong M U Origin three. <clears throat> Yung Divine Diamond saka gold magkamuka. Pero yung pala magkaiba. Yan, first top up mga boss oh. Boom, solid. Daming reward mga boss. Mapapawaw ka pala. Pang hinihintay nyo mga boss, try nyo na yung, oy, eto. Dito tayo sa ten times, wag dyan. Boom. Grabe naman yun sir. Malas mo naman. Wait lang, may pinapaturo siya. Pinapaturo nito. Grabe ka naman. Ah, kailangan pag nag times ten raw ulit ako, mag-spend ako ng, wag na. Tsamba na lang natin. Awit pala to. <clears throat> Solid mga boss. Ano pang hinihintay nyo? Banat na. Ayun na tayo, Boss Ace, so first top up raw. Boom. <laughs> Lupit. Ay, magano tayo habang <clears throat> habang nag-claim tayo, nagko-quest tayo. Ito, uy, may isa tayo. Boom, attack. Ano pa ba yung mga maklaim natin um, dito sa store? Ano ba meron dito? Di pa ako masyadong maalam dito kung ano mga bibi, mga dapat bilhin eh. Kaya Ay, ito. Oh, uy, dalawa. Draw na yan, huwag patagalin. O, diba? Ano yung Eva na yun? Evasion ba yun? Pati dito may evasion. Ang recommended top up. Uy, sa mga nagsasabi pala na yung ano, um, scam, scam. <laughs> Yun. Follow nyo na lang page ko mga boss para makita nyo yung ano natin, rating sa top up. Yun. BossACE Authorized Unipin Reseller. Marami tayong customer, mga client sa ano, M U Origin two, o Mobile Legend, M U Origin three, yan. Tapos Blood Strike, lalo na yung mga, mga ano, Vanguard Alliance, yun. <clears throat> Dami, daming games. Check nyo na lang mga boss sa page natin. Yun. Yun, bali dito na lang natin end yung video natin mga boss. Sa mga gusto mag top up mga boss, direct message lang kayo sa page natin mga boss. BossACE, yun. Subscribe nyo na rin ako sa YouTube channel ko. BossACE rin, yun. Okay mga boss, yun lang. Masalam.